Ang ating vlog today at syempre may makakasama tayo na dating supporter, die hard, okay? Supporter ni Bongbong Marcos. Walang iba kundi si attorney siya actually dito sa New York, si Attorney Arnido S. Valera. At siya po ay human rights lawyer na talagang tagapagtanggol ng mga nurses, doctors at ng mga Pilipino dito sa Amerika. At siya din ay talaga namang evangelical minister at pro bono lawyers nga ng iba't ibang mga NGO dito sa Amerika. Kaya naman, talaga namang excited ako makausap siya at talagang siya ay nagtuturo din sa International Security and Alliances at syempre chairman ng Hakbang ng Maisug USA at Sara Duterte Supporters sa New York. Eto na siya, Attorney Nedo Valera. Sir, how are you? Magandang magandang gabi dyan sa East Coast.
Nako, magandang hapon sa iyo, Maharlika. And of course, dito sa East Coast, dito sa DC area ay medyo paggabi na. Siya nga pala, batiin na rin kita ng Happy Memorial Day weekend. Alam mo naman, no, tayo ay nagpupugay sa ating mga militar at yan din yung mga pakiusap natin na sa Pilipinas ay pataasin natin ang respeto ng ating sandatahang lakas.
Oh, yes, yes. Oo nga. Yeah. Yes. So, sir, unang-una, gusto kong malaman at ng ating mga manonood ngayon na katulad mo, ako rin ay Marcos supporter, di ba? Gusto ko munang malaman, saan ba kayo sa Pilipinas? Kayo ba ay Bisaya, Ilocano?
Alam mo, Maharlika, Ilocano ko. Ang roots ko is Abra.
Okay.
Ang nanay ko na yumao na ay Sarrat, Ilocos Norte, no?
Okay.
Katunayan nga, ang tatay ko nga, kumandidato pang senador yan ni Imelda Marcos in 1993 nung araw, no? So, kaya maalala ko yung in terms of connection, nung mga bata pa kami, pag pumupunta kami sa San Juan, buhay pa si Lola Sepa noon, nagmamano kami kasi dinadala kami ng nanay ko doon, no?
Hmm.
Si Conching.
Hindi, baka kamag-anak niyo ba ang mga Marcos? <laughs> Kasi sarap.
Well, mother side, mother side, yes. Mother side, yes.
Oh, wow.
Oo, of course, alam naman natin na nandyan yan sa Sarrat, Ilocos Norte, nandyan lahat ng mga organikong mga kamag-anak ng mga Edralin, ng mga Marcoses.
Okay. So kayo po ay nag-aral ng abogasya sa Pilipinas bago kayo napadpad sa Amerika, tama? Paano bang
Oo, alam mo, nagtapos ako sa Ateneo, batch 84 ako at 1985 naman nung pumasa ako ng bar exams at dahil nga yung aking mission and vision, yung pangarap ko ay makatulong, no, sa mga batayang sektor sa Pilipinas katulad ng mga rural, urban poor, indigenous communities, peasants and farmers, subsistence fishermen.
Hmm. Mhm.
Nagtatag ako ng tinatawag nating SALAG. Yan yung Structural Alternative Legal Assistance for Grassroots. So pag di ba sa Tagalog, pag mabilisan yung pagbigkas mo salag, yung panangga, di ba?
Hmm. Salag, sasalagin mo? Panangga, oo.
Pero pag yung sa, hindi ko alam kung Bisaya yun, yung salag, parang it's a nest, yung mabagal. So in other words, yung konsepto namin dito, Maharlika, is alternative lawyering na kung saan ay tinitignan namin na hindi dapat monopolya ng mga abogado o mga aral ng batas ang batas itself.
Salag, mhm.
So dapat yan i-share para i-strengthen natin ang mamamayan, lalo na yung mga basic sectors kasi pwede naman nilang pag-aralan ang paggawa halimbawa ng mga salaysay or kahit na yung basic human rights orientation.
Yeah. Basic law. Mm.
Kaya alam mo, nabigla nga ako dahil alam mo, Maharlika, nung araw madalas kami sa mga iba't ibang probinsya, no? Doon ko nga natutunan yung mas malalim na kasaysayan ng Pilipinas.
Mhm.
Alam mo kung kanino? Sa isang magsasaka na hindi nakapag-aral. So, wag natin maliitin din yung ating batayang sektor. Pero anyway, yun ang mission namin all over the Philippines. Until, dahil nga alam mo naman bilang abogado, we defend people regardless of political creed, political belief, sexual orientation.
Mhm.
So, naging abogado naman ako ng mga peasants, ng mga farmers. Ito nga yung Mendiola Massacre na nangyari na kung saan ay nanganib ang buhay ko, napadpad ako sa Europa, napunta ako sa Amerika, na kung saan ay nabigyan ako ng waiver or asylum dito sa Amerika way back.
Hmm. Hmm.
At bilang scholar, no? Nabigyan ako ng scholarship sa Ivy League School, Ivy League University, sa Columbia University kasi mahal yan, hindi ko naman kaya mag-aral.
Ivy Leagues, mhm. Mhm. Yeah, mhm.
Magastos yan, no? So yun yung background.
So, sir, so kayo ay lawyer nung mga farmers ng mga biktima sa Mendiola Massacre?
Oo, kasi yan yung civil case nung araw, naalala mo na halos 13 ang mga magsasakang namatay at marami ang nasugatan dahil dun sa violent dispersal.
At Mhm. Namatay, yeah.
So imbis na tubig yung gamitin, eh nakita namin dun sa ebidensya na bitbit ko nga hanggang Columbia University na yung pulis tinatanggal nila yung panangga, biglang may mamamaril.
Bala.
So pag ini-slow motion mo yung araw, eh, uso pa yung mga <laughs> Betamax, Betamax pa kami, wala pa yung mga modern day of editing.
Wow. Oo.
Pero makikita mo yon. So civil case yun, nagkaroon ng Citizens Mendiola Commission, sabi nila na guilty ang Western Police District, may negligence, Kinausap pa namin si dating Pangulong Cory Aquino diyan na magsasampa kami ng demanda pero isasama namin ang government kasi as nominal defendant kung tawagin natin yon.
Mhm.
So, naisama yon, pero alam mo, nung final yon, nung araw, 4 million pesos lang na danyos ang hinihingi natin doon, Maharlika, no, sa buhay ng mga tao.
Ng mga magsasaka.
Mantakin mo, pag-file mo, eh, paalis ako sa UP ka, papunta na ng opisina, hagisan ako ng Molotov bomb. And then nasundan pa ng mga threats, pati na yung parking lot. Naalala ko may time na may nagda-drive sa akin, biglang hihiwalay yung gulong ng kotse ko sa EDSA. So, oh, tuloy-tuloy yung threats, yung magpapadala ng black ribbon.
Oh my God.
So ito yung panahon, Maharlika, na almost papadala ng black ribbon.
Ni Cory.
So ito yung panahon, Maharlika, na almost 7 human rights lawyer ang pinapatay.
Ni Cory.
Flag, Mabini, of course, nakasama ako doon, no, bilang human rights lawyer.
Oo.
So mahirap, no? Mahirap talagang magtaya ng buhay, lalong-lalo na kung ang iyong misyon ay tumulong. Kasi hindi yun ganun kasimple na maintindihan ng military o kapulisan, no?
Yes.
So nung araw na yon. Pero ang point doon is, bakit ka kailangan i-place in danger samantalang ginagawa mo lang yung trabaho mo bilang abogado?
At ginagawa mo yung tama para sa Pilipino.
Kaya, tama. Kaya nga ako napadpad. Nagpunta ako sa Europa, nag-aral ulit ako sa France ng Summer on International Law and Human Rights para magpalamig, pero patuloy patuloy pa rin yung threats. So dun, yes.
Sir, yeah, gusto kong pag-usapan yung threats, ano. So during Cory time ito, alright? So from that threat sa'yo na hinahagisan ka, ng mga Molotov kung ano at pagbabanta sa iyong buhay, so napadpad ka una sa Europa.
Oh, nag-aaral ako bilang presidente ng SALAG, Structural Legal Assistance for Grassroots. Nakakuha ako ng parang grant na mag-aral sa International Institute on Human Rights, no?
Ah, grant.
Hindi ko naman kaya yan.
Okey.
And then later, wala akong financial na kakayahan diyan.
Ang asylum visa, saan, sino nagbigay sa'yo, anong bansa?
Well, sa Amerika na yan. Kasi dumating ako dito as J1 waiver.
Sa
Yung J1 ka, exchange scholar ka.
Exchange student?
So yes, oo.
Okey.
So, ang sabi ko, ayoko lang maging cultural exchange student.
Mm.
Gusto ko mag-aral. Kaya nagtapos ako ng Masters in International Affairs ng aking specialization, Maharlika, ay International Law and Human Rights, no? So, yun naman.
Yeah.
And then, of course, nag-bar exams na ako sa New York.
Sir, gusto ko kasi maintindihan ng taong bayan ano, dahil may maraming mga natatakot din, nakakilala na itong kasalukuyang gobyerno ang Marcos administration. Gusto kong i-highlight yung asylum, kasi hindi ka naman bibigyan ng asylum visa ng mga bansa na a-applyan mo kung wala kang maipapakitang pruweba na delikado ang buhay mo sa bansang pinanggalingan mo. Tama, sir?
Tama. Halimbawa sa akin, technically, binigyan ako na hindi ako kailangan bumalik ng 2 years under J1 on the ground of political persecution. So kung ilalagay mo yun sa asylum, kung ang buhay mo ay nagagamit, ay nanganganib sa kamay ng state actors.
Okay, yeah. Nanganib.
Pag sinabi kong state actors, iyan yung pwedeng executive branch or yung military or yung kapulisan o pwede rin yung non-state actors.
Yeah. Yeah.
Halimbawa, New People's Army, CPP, NPA, NDF, yung coalition nila na tinethreaten yung buhay mo, pwede kang mag-file ng asylum.
Hmm.
Ngayon nga, itong more than 35 years na akong immigration lawyer at anti-discrimination, Maharlika, ang bulk lang ng kliyente ko, matindi. Kasi sa Latin America, halos karamihan ay pinapatay ng mga gangs, ng mga drug cartels, ng mga tinatawag natin biktima ng domestic violence.
Dami, oo. Mhm, mhm.
Kaya nga ito hindi ko maintindihan sa usapin na lang ng drug cartels, no? Bakit tayo lang ay iniimbestigahan <laughs> na ini-enforce mo yung drug policy mo na purely internal, bakit tayo lang ay iniimbestigahan ng ICC?
Imbestigahan.
Eh samantalang daan-daan libo ang namamatay sa drug war ng Amerika sa Latin American countries for 3 decades.
Yes. That's true.
We are talking of billions, even trillions of dollars spent na mismong United Nations, Maharlika, ay umamin na hindi epektibo yung kanilang polisiya ng prohibition.
Yeah.
Yung prohibition is yung tinatarget mong diretso yung mga manufacturers and dealers.
Oo.
So yun ang mabigat doon.
Yeah.
Kaya pag kinukumpara ko yan sa Pilipinas, anong nangyari dito na yung pinalawak nila yung definition ng crime against humanity na mismong yung domestic law enforcement ng drug na bukas naman ang hukuman natin, nagfa-function normally, eh bigla mong papasukin ng isang institusyon na mismong si President Bush at mismong si President Clinton ay hindi nire-respeto yung ICC. So yun.
Mhm.
Dahil walang accountability, eh, Maharlika. Sila lang.
Yeah. So definitely yung nangyayari po ngayon sa Pilipinas na gustong panghimasukan ng ICC at gusto nilang litisin o damputin ang Pangulong Duterte, eh, ang behind niyan ay itong kasalukuyang administrasyon.
Subject to manipulation.
We'll talk more about that. Gusto ko munang later, but gusto ko munang malaman ng taong bayan na kayo talaga since birth ay Marcos supporter?
Yes.
Hindi naman kasi alam mo nag-evolve ang aking political beliefs, no? Nagsimula ako bilang Marcos supporter, alam mo, nung elementary, nung araw idolo ko si Ferdinand Marcos Sr. Naku, pag nagtalumpati yan, ime-memorize ko lahat ng talumpati niya, kabisote ako eh.
Aha. Mhm.
<laughs> Maharlika. So, dahil nananaginip ako eh, na maging presidente, grade 6 pa lang ako.
Mhm.
Of course, panaginip yan.
Yeah.
Libre, libre naman managinip eh.
That's true.
So, anyway, and then of course, nung na-involve ako sa human rights, nag-shift ako, no? Dahil ang konteksto ko, bakit kumikitid ang democratic space? Nakatulad na naman ngayon. Bakit ganon? Bakit yung fundamental rights natin na sa isang malayang pananalita, mapayapang pagtitipon, at yung karapatan natin magpetisyon sa gobyerno sa pagwasto ng mga hinaing.
Mm.
So bakit yan naiipit?
Mm.
Bakit nakikitil yan? So samantalang mapayapa yung mga protesta halimbawa ng Maisug, yung pagkansela nila na nakikita natin ngayon, di ba?
Mm. Yeah.
Hindi lang nagsimula yan sa Bustos sa Bulacan, hanggang ngayon ginagamit pa rin, no? So merong pattern, may system na nangyayari ng pagkitil at pagkitid ng espasyong demokratiko ngayon sa ating bansa, na hindi yan indikasyon ng demokrasya, indikasyon yan ng authoritarian rule, Maharlika, alam natin yan, no?
Yes, sir. May sistema. Aha. Pang-iipit, yeah.
Oo.
So
Kaya nga nabigla ako itong kanina na naman, bakit biglang ni-replace at dinismiss itong mga humigit kumulang ilan, 45 police officers dapat?
40, oo. Uh-huh.
Oo. Eh, samantalang alam naman natin na ang operational control at supervision ng mga pulis ay nandoon sa mayor. So bagamat overall ang PNP kasi nasa ilalim yan eh, ng DILG.
Yeah. Mhm.
So makikita mo yan na merong kumukumpas, merong nagdidikta kasi under the office of the president yan. So bakit gano'n?
Yeah.
Samantalang yung bust buy operations na tinutukoy nila, eh parang sinabi mo na hindi kaya ni Mayor Baste yung mag-enforce ng batas doon. Samantalang ang ganda ng kanyang patakaran. Ang Davao ay isa sa mga pinakamatahimik at accountable na munisipyo at syudad sa buong Pilipinas, no?
Lug Mhm.